Ang bidyong ito ay hango sa katotohanan na kasalukuyang nangyayari sa aking buhay. Ay ang tinuro ko nga pala, pinapakita ko lang na yan yung paglalatagan ko ng trapal. Ito yung ilalagay kong mga alaga kong forty-five days. Dadagdagan ko pa yan dahil malaki yung kulungan. At etong mga screen na yan, yan yung na-order ko ng mura. Kaya dinamihan ko na panglagay sa sahig at pangdingding. At etong trapal na yan, yan yung ilalagay ko dyan sa bubong ng kulungan. At dinoblehan ko na rin yung rivet para mas matibay, para hindi basta-basta masisira.
At dahil inabutan na ako ng takip silim, naisipan ko na naipagpabukas ko na lang ang ginagawa ko. Tutal wala pa naman akong pasok kinaumagahan eh. At pati ang kamera ko, lumalabo na ng kusa. Kaya mas minabuti ko na ipagpabukas ko na lang ang kulungan ng aking mga forty-five days na manok. Abangan nyo na lang yung mga susunod na video ko. Yun ay kung interesado ka pa. Maraming salamat.